Dito sa Maryland, ganito kung papaano sila mamigay ng mga libreng pagkain. At ito ay sponsored by Saint Mary Episcopal Church. So today, August three, ang bigayan nila. Nagsimula ito ng mga nine o'clock ng umaga. At kapag namimigay sila ng mga pagkain, yung mga kukuha ng pagkain ay pila-pila yung mga sasakyan. Yes po, mga sasakyan ang mga nakapila dito para kumuha ng pagkain. Kahit sino pa yan, bibigyan ka niyan. Sasabihin mo lang kung ilang pamilya. At sila na rin mismo ang maglalagay sa sasakyan mo. Ganong kadali at ganong kasimple ang pagbibigay ng mga pagkain dito. Pero bago yan sila magbigay, nagpo-post yan sila uh, sa Facebook para makita ng mga tao, para marami ding makapunta. So kapag ganitong mga bigayan, first come first serve po ito. So mas maigi kung nine pa lang nandun ka na. Kasi pag naubusan, eh kung ano yung matira, yun yung ibibigay sa'yo. So eto nga, pauwi na tayo.
So nakauwi na tayo at eto yung binigay nila. Oh, ayan, ay grabe, ang dami. Mga apples, green apples, oh, more on kamatis ulit, sibuyas, oh, may mga uh, uh, sweet potatoes, at carrots. Oh, so tatlong bag yung, ah, ah, actually apat yung binigay sa akin. So ang sinabi ko kasi pang dalawang pamilya. So eto yung, yung kalahati nito ibibigay ko sa Filipina friend ko. So wala siya dito today, nasa Glen Burnie siya. Shout out kay Crisel, happy happy birthday. Uh, mag-enjoy ka diyan sa Glen Burnie kasama ng iyong anak. Okay? Kunin mo na lang dito yung ano mo, or ihahatid ko sa'yo pag nakauwi ka na. Hindi ko alam kung ano ito. Oh my God, guys! Oh my God! Oh, roasted garlic and cracked black pepper. Ah, tenderloin siya. Kaso pork naman ito. Pork siya. Oh my God. Grabe guys, pinamimigay lang nila yung mga ganito, oh. Marinated na to. Iluluto mo na lang to. Well, frozen ito. So, sobrang tigas ngayon. Ah, kailangan mo lang yan ito. Papato muna natin yan. So, dalawang ganitong binigay. Ah, pare-parehas lang pala siya. So, apat na boxes yung binigay. So, dalawa sa kanya, dalawa sa, dalawa sa, sa akin. Tapos ito, hindi natin alam kung ano to. So, ito ay baloney. Baloney siya.
Ang nakalagay na expiration date ay six nine twenty twenty-four, pero frozen po siya. Frozen siya, kaya okay, okay lang din naman kahit ano na yung ano niya, yung, uh, expiration kasi frozen naman siya. So ganito ang ginagawa nila para hindi masayang ang mga pagkain dito. So instead na itatapon nila, pinoprozen nila and then pinamimigay nila sa tao. Tingnan natin kung anong itsura. Ay my God, ang laki. Oh, pang dalawang pamilya din. Sobrang laki, guys. Ganito pala, baloney. Oh, oh my God. Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Sobrang bigat. Ayan ang itsura, ganyan, no. Panglagay siya sa mga sandwiches. Pero right now, frozen talaga. Oh, frozen. So, dalawang ganito sa isang box. Tapos, binigyan din tayo ng mga, ayan, mga green beans, guys. Uh, green beans, may mga corn, sweet corn. Ano pa yung isa? Binigyan din tayo ng melon. Ang tawag dito ay cantaloupe. Oh, mostly ng mga uh, produce na pinamimigay katulad ng mga nabubulok, katulad ng mga fruit and vegetables, ay malapit ng masira. So, kailangan siyang i- i-consume. No, kaya pinamimigay sa tao. Tapos, ito naman, mga potatoes. So, one, two, tatlong bag ng potatoes ang binigay sa atin. So, etong potatoes na to ay maliliit lang siya. Ganyan siya kaliliit. Talagang bag-bag talaga ang mga pinamimigay dito. Nia, say hi!
Hi.
<laughs> Yan si Nia. Gusto niyang sumama.